Hello at welcome back sa ating channel. Sa videong ito, panonoodin natin ang iba't ibang pangyayari sa karagatan. Mula sa mga mind-blowing na pangyayari, makapigil hiningang kaganapan, hanggang sa mga nakakamanghang video na tiyak magpapawaw sa'yo. Ihanda ang sarili para sa isang kapanapanabik na adventure sa malawak na karagatan. So sit back, relax, and enjoy our video. Ganto isinasagawa ang pangingisda noong unang panahon. Hanggang ngayon, may mangilan-ngilan pa ring bansa ang nagsasagawa nito tulad ng bansang Maldives. Walang lambat, walang dinamita pampasabog, purong dedikasyon lang at abilidad sa paggamit ng pamingwit ang kanilang kailangan. At kung sa tingin nyo hindi mabisa ang gantong paraan, panoorin hanggang dulo ang video kung paano umapaw ang mga tuna sa kanilang bangka sa loob lang ng ilang minuto. Sa loob ng 5 minuto, halos mapuno na ng tuna ang kanilang bangka. Panoorin pag umabot ng 10 minuto ang kanilang pamimingwit. Sa loob lang ng 10 minuto gamit ang makalumang paraan ng pangingisda, nag-umapaw na sa tuna ang kanilang bangka. Simpleng paraan pero napakabisang diskarte. Ganto katindi makipagbakbakan ang US Navy sa mga pirata ng Somalia. Una, magpaputok muna sila sa paligid ng bangka ng mga pirata. Sadya nilang hindi pinatatamaan ng mga pirata. Ito'y upang bigyang babala ang mga pirata na huwag nang umabante. Kumbaga, warning shot. Sa oras na hindi magpatinag ang mga pirata at umabante pa rin para akyatin ang malalaking barko, doon na nila ito bibirahin ng malalakas na kalibre ng machine gun.
This is insane!
Maglalayag lang sana ang mga mangingisda sa Harwich, United Kingdom nang maabutan sila ng napakalakas na bagyo sa gitna ng karagatan. Pinangalanan nila ito bilang EF-1 Tornado.
Ligtas naman ang lahat ng mga mangingisda. Base sa nag-upload ng video, napakaswerte ko! Salamat sa Diyos at matibay ang aking bangka.
20 minutes too slow.
Hindi biro ang maglega sa dagat kapag may bagyo dahil kayang-kayang wasakin ng malalakas na alon ang windshield ng barko. Ayan nga ang nangyari sa isang ferry sa Germany. Binaybay nila ang dagat habang bumabagyo. Ligtas namang nakaligtas ang lahat ng pasahero. Ngunit para sa mga pasahero, isa itong pangyayari na nagpapaalala kung gaano kalakas ang bagyo. Speaking of overloaded, hindi na bago yan sa bansang Bangladesh. Dahil sa kakulangan ng mga bangka, napipilitan ang mga tao sa Bangladesh na magsiksikan sa isang bangka para makarating sa kabilang isla. Wala silang takot. Sablay din ang patakaran ng mga kumpanya ng cruise ship. Pupunuin talaga nila ang ferry basta't magkapera lang. Kita nyo naman, halos magmakaawa na ang kanilang sasakyan sa bigat dahil sa sobrang dami ng pasahero. Kilala ang Lake Chippewa sa Wisconsin, Amerika bilang isa sa pinakamaraming man-made island. Itinayo ang mga isla mula pa noong 1923. Sa katagalan ng isla, tinubuan na ito ng iba't ibang puno. Puno na nagsisilbing layag ng isla sa malalakas na hangin. Sa kadahilanang yun, natutulak ng hangin ang artipisyal na isla malapit sa tulay. Ayon sa mga residente, maaring gumuho ang kanilang tulay pag na-stuck ito sa ilalim ng tulay. Kaya naman, buwan-buwan nagtutulong ang mga residente para itulak ang isla sa dapat niyang kinaroroonan gamit ang pinagsama-samang puwersa ng mga yate. Kakaibang nilalang ang nahuli ng mga mangingisda. Isang lamang dagat na gustong kumawala sa lambat ng mga mangingisda. Meron itong limang daliri at naglalakihang mga kamay. Walang paliwanag ang mga eksperto sa lamang dagat na to. Pero isa lang ang sigurado ako, isa itong sirena. Ano sa tingin nyo? Paki-comment nga kung naniniwala kayo sa mga sirena. Sa takot ng mga mangingisda, pinakawalan nila itong muli sa dagat. Sakto namang nakatalon ang pamilyang to bago mabundol ng malaking yate ang kanilang bangka.
Base sa uploader ng video, nakatulog ang kapitan ng yate na bumangga sa kanila. Viral ang pangyayaring to noong 2020 sa Middle East, kung saan sinasabi ng mga militanteng grupo ng Houthi sa Yemen, self-funded military ng Iran, na pinalubog nila ang barko ng Britanya. Fact check, ayon sa reliable source, ang barkong ito ay kusang pinalubog dahil sa kalumaan. Kusa itong pinalubog sa katubigan ng Brazil para maiwasan ang sakuna in the future. Sa oras na magtagpo sa gitna ng karagatan ang tubig ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean, gumagawa ito ng nakakamanghang phenomenon. Hindi naghahalo ang dalawang dagat dahil sa magkaibang bigat, temperatura at salinities. Salinities, ibig sabihin mas matimbang ang tubig alat ng Atlantic Ocean kaysa sa Pacific Ocean, kaya hindi ito naghahalo. Muntik nang maging tanghalian ng balyena ang mga turistang to sa California, USA noong 2011. Ligtas ang mga turista sa pangyayari. Swerte ding hindi binagsakan ng balyena ang mga nagkakayak sa paligid. Wala namang espesyal sa isda na to, bukod sa malaki lang ang mga mata nito. Ngunit matapos suriin ng mga mangingisda ang katawan ng isda, nakita sila ng perlas sa katawan ng isda.
And that is a pearl inside of a fish.
Bihira mangyari ang penomena na to sa dagat, kung saan natabunan ng bula ang buong dalampasigan. Base sa mga eksperto, hindi mapanganib ang mga bula na to sa dagat. Indikasyon ito na productive ang ecosystem ng dagat. Ito ang pinakamalaking sunfish sa kasaysayan na nahuli ng mga mangingisda. Mas malaki pa ito sa tao at may timbang itong aabot sa 3 tonelada. Isa ito sa halimbawa na dapat lagi nating suot ang ating mga life jacket pag nasa karagatan.
Sinking ship? Nope. Isa itong 100-meter long vessel na kusang pinalulubog ng 90-degree angle sa dagat. Ito'y upang mas palawigin ang pag-aaral sa karagatan. Ang tawag nila dito ay Oceanographic Research. Misteryoso talaga ang dagat. Milyon-milyong isda ang hindi pa rin natutuklasan ng mga eksperto. Magugulat ka na nga lang na kahit pa nga sa mga isda ay makikita mo ang nagkatawang isda ni Wally Bayola.
Okay.